Sa opisina, minsan hindi skills ang basihan, kundi kung sino ang palagi sa tabi ni boss. Boss, oh Jenny, ikaw na naman ang kasama ko sa project ha. Alam mo na, ikaw lang ang maaasahan ko dito. Thank you po, boss. Eh, lagi na lang si Jenny. Kahit ako naman kaya ko yan. Hay nako Pedro, di ba obvious? May special treatment talaga si Jenny kay boss. Pero unfair naman, lahat tayo nagtratrabaho dito. Boss, oh team, si Jenny ang lead natin, sundan niyo na lang instructions niya. Sana naman, mapansin din effort ko. Ganyan talaga, Pedro. Minsan hindi sapat ang sipag, may paborito talaga si boss. Real talk, guys. Paboritismo sa trabaho, hindi healthy. Dapat pantay-pantay. Kayo no experience niyo? Share niyo sa comments.